Kayo na.
Oy, hi guys. Walang ganun.
Ano walang ganun?
Oy, speech, speech. Ah, masabi mo kay Kuya Sydney tsaka
Eh, uwi na yung dalawa eh. Paano Malulungkot kami.
Lagay mo sa YouTube.
Mm.
Buti pa kayong dalawa ni Geraldine.
Kayong dalawa.
Kayong dalawa.
Kayong dalawa lang.
Huwag.
Kuya Perry, uwi ka ba?
Uwi na ako eh.
Bakit?
Binasted ko kasi.
Reset.
Video ba yan?
Wala daw kasi kukwenta ako.
<laughs> Wala daw kwenta.
Kay Lola Basyang, have a safe trip. Wala na akong kakwentuhan. I'm gonna miss you. Take care of yourself and everything. And to uh, Kuya Sydney, magpataba ka.
Tingnan mo naman to.
Inom ka ng vitamins.
Nag-report na naman, oh.
And of course, uh, huwag magkakape, lalo na sa tanghali.
Huwag masyado magkakape.
<laughs> Tsaka, uh, sa wakas, aalis ka na.
At wag magkukulong Sa wakas, aalis.
Lalamig na ang Bartolina.
Medyo bawas-bawasan, medyo bawas-bawasan yung
Makakatulog na kami ng mahimbing.
Bye-bye!
panonood dyan ng YouTube.
Oh, yung mga panonood ng YouTube dyan, Kuya Eugene.
Ingat, ingat kayo, ingat.
Yes!
Uh, kikita pa tayo sa Bataan.
Bawal umiyak ah.
Ulit.
Kuya Paul.
Tayo nakapag-beach, no?
Naiyak na.
Uy! Alam, tagal na natin ni plano yung beach.
Ingat, ingat.
Bigay natin to kay, uh, kay Sydney.
Pag-uwi
Feeling, feeling, sabi kasi ni
Oh, si L A. Lopez, oh, mismo. Speech naman dyan, Kuya.
Salamat sa inyo. Napakababait niyo.
<laughs> Happy birthday, Kuya.
Thank you.
Ito yung bahay namin, parang C R.
Bye!
Aray.
Buti nga kayo, kukuha ng visa ako. Ng visa.
Si Kuya John, speech oh.
Speech naman dyan.
Speech yan, Kuya.
Ako.
Speech, speech.
Wala akong masabi.
Para bibitayin na.
Mag, mag ano ka lang, mag, mag-aibo, mag-aibo.
Kala ko, ano na naman eh.
Mag-aibo ka.
Mag-aibo ka para
Ah, si ano, si
Wala na yung mga unggoy.
Yan, yan, yan.
<laughs> Kuya,
Unggoy na lang ako titira.
Nax.
Maipal kayo lahat.
Lupit talaga.
Ay, magkuha kayo ng account sa YouTube. I-ikuha niyo yan, upload niyo.
Lagyan natin sa YouTube.
O M T V, oh, si Kuya Sid. M T V.
Oh, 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 outro, outro.
Mamimiss niyo si Ipal.
Wala bang outro dyan? Di ba kayo kakanta ng
Yung nakapanty, nakashoot ako.
Ba, favorite ko yun, ah, Eugene.
<laughs> Short to short. Kuya.
Ako kanina,
Bye-bye. On a jet plane.
Ay, wag, namatay yung kumanta niya.
My way na lang, my way, my way. My way.
Up on the moon.
Puro, puro aeroplano pinapanood namin, bumabagsak.
My way na lang, my way.
Yun sa akin, sabi niya, puta, pere, ayos ang pinapanood natin ah.